So una, ari ka sa Facebook, then click uh, what's on your mind, then photo or video. Diri ka pwede mag mag-upload og mga long videos nimo. Then ari ka sa mangita kag mga long videos ni i-upload nimo. For example, for example kani nga videos, two minutes. Then click nimo ang next. Then pangitaon nimo ang create playlist from your video. Kani siya, click nimo. Then i-off nimo siya para di siya magputol-putol. Kay mahimo na siyang reels mo na siyang giputol-putol. So i-off na nimo, then click sa taas, save. Then mao ra to. Kinahanglan diri jud to siya i-off. Then magbutang kag title, ikaw na bahala kung unsaon unsa imong ibutang nga title. Then pwede na nimo i-share. So mao ra to. Naadto lang kadali. So daghang salamat.